KaMisteryo Stories.
Magandang gabi po, KaMisteryo. Pakisuyong itago mo na lamang ako sa pangalang Joel. Ang nabanggit o mga mababanggit ko na pangalan ay mga hindi nila tunay na pagkakakilanlan. At siya nga po pala, KaMisteryo. Isa po ako sa mga bagong subscriber mo at avid listener ng mga kwento mo. Kaya naman, ninais ko po na maibahagi ang karanasan namin ng aking pinsan na si Richard. Misteryosong karanasan na kahit kailan ay hinding-hindi namin malilimutan magpinsan nung kami ay naging bakasyonista sa probinsya ng aming lolo at lola na sina Lolo Juanito at Lola Erminda. Nakatira po kasi sila sa probinsya ng Roxas Capiz. Taon 1996. Sa pagkakaalala ko, yan po kasi yung taon na kapag iniisip ko bumabalik at nananariwa sa akin yung naranasan namin ni Richard ng pinsan ko sa mag-asawang aswang na hindi po namin inakala. Parehas po kami ni Richard na laking Maynila, KaMisteryo. Buwan ng Abril nang kaming dalawa ni Richard ay sunduin ng aming tiyo Emil para magbakasyon sa probinsya ng Roxas Capiz. Masaya kami ni Richard na makakauwi ng probinsya kasi naman sobra naming namiss ang lolo at lola namin. Ganun na rin ang mga tito at tita at ang mga pinsan din namin. Saka, syempre yung lugar din doon, lalo doon sa tinatambayan namin sa may tabing ilog na madalas namin pinagliliguan. Sobrang linaw po kasi ng tubig doon at sobrang linis at sariwang hangin na nanggagaling sa kalikasan. Balik tayo sa kwento. 4:00 ng hapon nang dumating kami sa Roxas Capiz at isang oras na paglalakad papunta sa kinaroroonan ng bahay ng aming lolo at lola.
Medyo liblib na po kasi banda sa kinaroroonan nila lolo at lola. Nang marating na namin ang bahay, agad-agad naman po kaming sinalubong ng aming mga kamag-anakan. Galak na galak ang lahat nang muli kaming makita. Yung pakiramdam po namin para kaming mga balikbayan. Hindi pa man kami nagiinit sa aming kinauupuan, agad na kaming inaya para maghapunan at para mapag-usapan ang mga lugar na aming papasyalan para bukas. Habang kami ay tahimik na na nagpapahinga sa aming kwarto, tahimik na rin ang buong kapaligiran. Malalim na rin ang gabi. Tansya ko, nasa alaunan ng madaling araw nang may narinig ako na huni ng isang baboy. Nung una, normal pa ang huni nito. Pero pansin ko, habang tumatagal, palala ng palala, na para bang nag-aangil na ito. Galit na galit at tila ba gusto na nitong wasakin yung dingding na pawid ng kubo nila Lola. E gawa lang naman sa pinagtagpi-tagpi na kawayan yung pader nila Lolo at Lola. Dahil noong mga panahon na yun ay hindi pa ganun kamoderno at dista-distansya pa ang layo ng bawat bahay nun. At sa itaas, naririnig ko na merong palakad-lakad at para bang nagkukutkot ito. Tinatapik ko na si Richard para gisingin at sabihin yung naririnig ko sa labas. Nagising naman ito at sinabi lang sa akin na matulog na ako at marami pa kaming papasyalan bukas. At gayon nga, bilang excited na rin naman, ay nagsawalang kibo na ako at pinilit ko na rin na matulog. Kinaumagahan, nang matapos na kaming mag-agahan, kompleto na ang mga damit na aming dadalhin sa pamamasyal. Hanggang sa matuntun namin yung tabing ilog na dati naming pinagliliguan magpipinsan. Bali kasama pala namin nun si Tito Emil. Tampisawan sa ilog. Langoy dito, langoy doon. Habang kami ay nagsasaya, sa may di kalayuan sa amin, meron akong napansin na maliit na barong-barong na bahay. Sa bintana nito, napansin ko na may kalahating mukha na nakatanaw sa amin at sabay napatanong ako kay Tito Emil. Tito Emil, di ba po wala namang bahay na nakatirik dyan?
Oo, pero ngayon ko lang din napansin na meron na pala bahay diyan. Wala namang bahay diyan dati.
Sa sobrang kuryosidad namin ni Tito Emil, nagpaalam muna kami sa mga kasama namin na meron lang kaming sisilipin. Habang ang mga kasama namin, bisibisiyan sa pagbabanding. Kami naman ni Tito Emil, matahimik kami na pumunta sa maliit na bahay. Hindi pa man kami nakakalapit sa bahay ng humangin patungo sa amin. E bigla kaming napatakip ng ilong at pakiramdam namin masusuka kami sa naaamoy namin. Ang amoy nito humahalin tulad sa pinagsama-samang bangkay ng aso, pusa at daga na nabubulok. Ganon kabaho po. Tito Emil, ang baho po. Ano po yun? Wika ko kay Tito Emil.
Ewan ko, hindi ko din alam. Magtakip ka na lang ng ilong mo.
Nang marating namin yung maliit na bahay, nakasarado naman ang bintana nito. Tahimik lang kami na nagmasid sa paligid ng bahay. Pero yung amoy lalo pang lumalala. Pakiramdam ko nung mga oras na yon, kinakapos na ako ng hininga. Bumabaligtad na ang sikmura ko. Para na akong masusuka nung mga oras na yon. Tapos, si Tito Emil, kalmado lang siya. Nakatakip lang siya ng ilong niya. Nang masilip namin ang likod ng bahay, bumungad po sa amin yung tatlong banga na puro langaw. Hindi ko na po napigilan ang sarili ko na masuka kamisteryo dahil sa tindi ng baho talaga. At nung tangkang bubuksan na po sana ni Tito Emil, nang magulat po kami na nakabungad po yung ulo ng matandang lalaki sa bintana. Nakakunot ang noo nito at nagwika ng,
Gusto niyo pa buksan ko para sa inyo? Sino kayo? At bakit kayo nandito? Anong ginagawa niyo? Nagpapahinga kami ng asawa ko. Huwag niyo kaming gambalain. Pasensya na po kayo. Pansin lang po kasi namin na bigla na lang po nagkaroon ng bahay dito. Halos dito na rin po kasi ako lumaki. At madalas po ako dito. Nagtaka lang po ako. May nakatirik na palang bahay dito. Yun lang po. Pasensya na po. Huwag niyo nang uulitin to kung ayaw niyong gambalain ko kayo.
Napansin ko po sa matandang lalaki habang nag-uusap sila ng tito ko. Pansin ko ang mukha nito. Payat ito at nanunuyot ang balat, maitim ang labi at yung ipin nito sobrang didilaw at hiwa-hiwalay. Yung ilalim ng mga mata nito sobrang lalim at yung mata akala mo may hepa kamisteryo.
Nilisan namin ang lugar na iyon at inaya na ang mga kasama namin na lumipat sa ibang lugar dahil iba ang kutob ng tito ko sa matanda na yon. Nag-isip na lang kami ng maaaring idahilan para sa mga kasama namin para hindi na magtaka ang mga ito. Habang kami ay paalis, napansin ng mga pinsan ko yung maliit na barong-barong na bahay ng matanda. Nakita nila itong nasa labas ng bahay, nakatitig sa amin. At pansin ko na para itong nagsasalita sa hangin. Kaya naman, pinagtuturo ng iba naming kasama at napansin nakasilip sa bintana yung asawa nitong babae na masama rin ang tingin sa amin. Kaya naman, nagbilis na kami ng lakad. Marami din kaming napuntahang lugar, iba't ibang mga tanawin. 4:30 na ng hapon nang mapagpasyahan na namin na umuwi. Dahil medyo malayo-layo rin ang aming lalakarin pauwi. Habang kami ay naglalakad, nakakarinig po kami ng nag-aangil na aso na tila ba ay galit na galit ito. Nagwawasiwas ang mga sanga at halaman na para bang ito ay iniikutan lang kami. Kabilaan ang bawat lingon naming magpipinsan. Sabay nagwika itong si Tito Emil.
Huwag kayo mataranta kung ano man ang umaaligid sa atin at wala din tatakbo. Sabay-sabay tayo lalabas sa gubat na to.
Awa naman ng Diyos, nakalabas kami ng matiwasay. Unti-unti ay natatanaw na namin ang bahay ng aming lolo at lola. Tanaw din namin na merong tao sa labas ng bahay. Meron itong hawak na gasera. Si Lolo Juanito pala, inaantay kaming dumating. Maya-maya pa ay sinabihan ako ni Richard na meron daw dalawang nilalang sa may bungad ng gubat ang nakatingin sa amin. Isang aso at isang baboy. Parehas itong itim at medyo malaki. Pakiramdam ko, hindi ito pangkaraniwan at hindi din ito gumagalaw sa kinaroroonan nila. Bagkus, nakatuon lang ito sa amin. Kaya sinabi ko kaagad kay Tito Emil at sinabi nito na,
Bilisan niyo maglakad mga pamangkin. Huwag niyo na silang lingunin. Iba ang kutob ko sa mga yan.
Ha? Ano pong ibig mong sabihin, Tito Emil?
Basta sundin niyo na lang sinabi ko.
Hanggang sa marating na nga namin ang bahay at nagwika naman si Lolo Juanito.
Oh, ginabi na kayo, Emil.
Eh tay, meron pa tayong mga gulong sa likod ng bahay, di ba?
Ah, oo. Meron pa akong naitabi doon. Bakit ano bang gagawin mo sa gulong?
Tay, iba po ang kutob ko ngayon. Ramdam ko may sumusunod sa amin kanina pa at hanggang ngayon. Magsusunog lang po ako ng gulong at ipapalibot ko sa labas ng ating bahay.
Habang nagsusunog ng gulong si Tito Emil, si Lolo Juanito naman ay naghahasa na ng kanilang itak ni Tito Emil at meron itong ipinapahid na katas ng kalamansi. Kaya napatanong ako ng, Lolo, bakit niyo po pinapahiran ng kalamansi ang itak niyo? Huwag kang magbibigla, Apo. Nasundan kayo ng aswang habang papauwi kayo dito. At ito namang ipinapahid ko ay mabisang pampaslang sa aswang, ang katas ng kalamansi. Hindi man ito mapuruhan ay tiyak na iinday ng aswang na ito ang sugat na mapapala niya dahil sa isa sa pinakamabisang pangontra sa aswang ay ang kalamansi. Siya nga pala, doon na pala kayo matutulog sa kwarto namin ng lola nyo habang kami ng Tito Emil ninyo ay magbabantay sa buong magdamag. Nakapaghapunan na kami at nagpapahinga na hanggang sa malalim na nga ang gabi. Nang may biglang yumabag sa bubong ng bahay at sa gilid ng bahay, merong galit na galit na baboy na nag-aangil at dinig ko na nagbubungkal ito sa lupa. Sa bubungan naman, walang tigil ang pagkaluskos nito habang nag-aangil ito. Pakiramdam ko ay lulusot na ito sa bubungan. Natatakot na kaming magpipinsan. Hanggang sa bumulong na nga si Lola Erminda na, huwag kayong matakot. Lalo lang nila tayong hindi titigilan. Manalangin lang tayo sa Poong Maykapal. Habang kami ay nagdarasal, bigla na lang kami may narinig na malakas na sigaw. Galing sa labas ang sigaw nito. Parang nilalagari ang lalamunan at sobrang sakit sa tenga na para bang mawawasak na ang lalamunan nito sa kakasigaw. Natagpas pala ni Tito Emil ang braso ng kung anumang nilalang ang meron sa bubungan. Ang itsura daw ng braso, maitim na mabalahibo at naghahabaan na nagtutulisan ang mga kuko nito.
Naaktuhan raw kasi niya na nakapasok na ang buong mga braso nito sa loob ng bahay. Kaya naman hindi na daw siya nagpatumpik-tumpik pa at talagang tinagpas niya ito habang pinagmumura niya ito at sinabi ni Tito Emil na,
Yudip, kilala ko kayo. Alam ko kung saan kayo matatagpuan. Bukas na bukas lulusubin namin kayo para paslangin at sunugin kasama ang mismong pamamahay nyo.
Nang marinig namin ang malakas na sigaw at mura ni Tito Emil, meron din kaming narinig na sumisigaw na parabang hapding-hapdi ito. Sabay pa sila ni Tito Emil na sumisigaw, kaya sobrang sakit sa tenga. At si Lolo Juanito naman, inikutan niya pala sa labas at nakita niya ito sa gilid na kinukutkot raw nito yung dingding. Kaya naman sinabuyan niya ito ng isang dakot na asin. Nang masabuyan niya ito, para raw itong binuhusan ng asido dahil sa bilis ng reaksyon nito. Nagkikisay raw di umano itong itim na baboy at parang bumabalik sa pagkatao ang itsura nito habang nagkikikisay. Pero bigla itong kumilos ng sobrang bilis at tumakbo na ito papalayo. Nang sundan ito ni Lolo Juanito, nakita niya na nasa labas rin si Tito Emil. Kitang-kita nilang dalawa, yung dalawang nilalang na tumatakbo ng mabilis sa ibabaw ng palayan. Nakalutang ito habang mabilis na tumatakbo at iika-ika ang mga ito. At mabilis rin na naglaho ang mga ito. Napansin ni Lolo Juanito na hawak ni Tito Emil yung naputol na braso ng aswang. Kaya naman ang ginawa nila rito nang makabalik sila sa bahay ay ipinulupot nila rito yung isang malabaging na ugat na kung tawagin sa dialekto namin ay manunggal. Pagkatapos ay pinigaan pa nila ito ng kalamansi at kaagad nila itong sinunog. Kinaumagahan, pagising namin, wala sina Lolo Juanito at Tito Emil. Nagtungo pala sila doon sa may tabing ilog na pinagliguan namin. At ang nadatnan nila, wala nang bahay na nakatirik doon. Pati rin yung tatlong banga na mababaho, wala na rin. Sa palagay raw nila Lolo at Tito Emil, ay nagpakalayo-layo na yung dalawang nilalang na yon.
Hanggang makauwi na sila sa bahay, kinuwento nila ang nadatnan nila doon. Pinagbawalan na rin kaming lumayo at mamasyal sa ibang lugar dahil mahirap na nga at baka matsyempuhan pa kami nung mag-asawang aswang. Kaya yon, medyo hindi na rin namin na-enjoy yung bakasyon namin ni Richard kila lolo at lola kasi nga napagbawalan na rin kaming mamasyal hanggang sa maihatid kami ni Tito Emil sa Maynila. So yung mga interesado po at solid kamisteryo na gustong matawag na Kamisterific Maharlikans, pakisuyo lamang po na tignan niyo po yung ating mga perks dito sa ating channel at kapag nagustuhan niyo po yung mga perks na yun, sana po ay huwag po kayong magdalawang isip na sumali at maging miyembro ng ating channel at matawag na Kamisterific Maharlikans. Dako naman po tayo sa ating shoutout session. Shoutout po kina. Paunawa po sa mga kamisteryos natin dyan na nais na magpa-shoutout. Bawat upload po natin ng animation o ng narration sa ating channel ay magpipin po ako sa comment section. Pin post po ang tawag dito. Sa mga hindi po nakakaunawa, makikita nyo po yung nakapin post sa ilalim ng video at lagi lamang po itong nasa bungad sa may comment section. Mangyari lamang po na doon po tayo magkomento ng ating pa-shoutout o pa-promote ng channel o ng kahit ano pa yan. Sa ganitong paraan po mga kamisteryos ay mapapadali na mahanap yung mga gustong magpa-promote o pa-shoutout. Hindi ko na po i-acknowledge yung mga pa-promote, pa-shoutout na komento sa iba't ibang mga post o uploads natin dito sa channel. Tanging yung mga nag-post lamang po ng pa-shoutout sa aking ipinin na comment ang aking i-acknowledge at wala nang iba pa. Maraming maraming salamat po sa pag-unawa ninyo mga kamisteryos at hanggang sa susunod na mga kwento.